Paano ba magluto ng masarap na embutido? Meron tayong 1 kilong giniling na karne. Kung interesado ka, let's go. Simulan na natin. Meron tayo ditong keso, aluminum, tatlong sibuyas, paminta powder, carrots, liquid seasoning, and pickles chips, and 4 na pirasong itlog. Imbes na harina, breadcrumbs ang ating gagamitin. And meron tayong dalawang box na raisins, and then yan, isni-slice na bell pepper. Ayun yung pickles. Ayan, ganyan ang slice ng bell pepper, mga lods. And then, magyayad na tayo ng cheese. Dun sa isang buong cheese, itira nyo lang dun ng 1/4. And then, ayan, ganyan ang slice ng carrots. Maliliit lang siya. And then, ito naman yung ating white onion. At ito na yung ating nayadyad na keso. So, ayan, naka-ready na ang ating mga ingredient. At mamaya ay atin ang imemekos-mekos. Lagyan na natin ng iodized salt. Basta 1 kilo ang ating giniling na karne. And then, ayan na nga, isunod na natin ang paminta powder at ilagay na natin ang 4 pieces na egg. So, ayan. Hahaluin nyo siya, dapat kayo ay naka-nitrile gloves, yung para sa ating food safety. Ano? So, ayan, ihalo-halo na natin, imekos-mekos natin. Ayan yung pickles. Dahil wala nga kaming nitrile gloves, hindi ko na sa inyo ipapakita paano hinalo, ha? Ayan, imbis na flour, breadcrumbs ang ating ginamit. So, ayan, hinalo na yan dahil hindi pa siya ganun kalapot. Dagdagan natin ng breadcrumbs. At dinagdagan nga uli natin para ma-meet natin yung gusto nating lapot sa karne. And lagyan na natin ng liquid seasoning. Huwag nyo siyang dadamihan, yung tama lang sa tansya ng dami ng karne, okay? So, ayan. Emekos nyo na uli yan. And then, ito na yung kinalabasan. At ito yung ating sample sa pagbabalot. Ayan. Ganyan yung standard ng pagbabalot. Kailangan yung ihulma ng ayos. And dapat i-fit nyo ng maigi, hindi yung magbabalot kayo ay hindi maayos yung pagro-roll nyo. So, ayan, ganyan siya i-roll. And then, paano nga ba siya nilalak yung dulo? So, ayan, ipaplat nyo lang. And then, i-clip nyo lang side by side. So, ayan, para lang kayong gumagawa ng candy. Iaayos nyo yung lock.
So, ayan, ayan. Pa-counterclockwise at yung isa naman, pa-clockwise yung ikot. So, ayan, meron na tayong nagawang dalawa. And then, maglalagay na tayo ng water doon bago nyo ilagay itong pang-steam. So, ayan, magtatry na tayo kung masarap nga ba siya. Steam nyo siya for 30 minutes. So, ayan, kung interested din kayong umorder pala, tumatanggap kami ng order, okay? So, ayan. Bali, dun sa 1 kilong karne, ang nagawa nga pala namin ay almost 16 pieces. So, ayan. Ayan, pag-usapan natin kung ilan yung gusto nyong orderin. So, ayan. Open kami for order. And then, ayan na, after 30 minutes. So, ayan ang ating result. Ayan, high class ang ating embutido. Hindi lang, hindi siya pucho, kompleto siya. Ayan, hindi nga namin nilagyan ng boiled na egg. Basta yan yung recipe namin. And so, tara, samahan niyo akong tikman at talaga namang ang bango niya. So, let's go! So, ayan, hanggang dito na lang muna. Thank you so much sa almost nyong 5 minutes ng buhay nyo sa panonood. See you in my next one. Bye-bye. God bless you all.